Oh, andyan pala kayo mga ka-tune in. Hindi ko na napapansin, ano? Kasi nawiwili na ako dito sa parking to ng bahay eh. At saka nga pala, anniversary na pala natin. Happy anniversary! <laughs> Isang taon na pala tayong naka-community quarantine. Pambihirang patis, ano? Akalain mo, sa paglipas ng mga panahon, isang taon, isang taon to. Yung mga nai-enjoy natin dati sa labas lang ng bahay, eh nadala na natin sa loob ng ating pamamahay. Saka akalain nyo, yung lugar na to, ito, ito mismo. Dito ako nakapag-morning show ng matagal na panahon at kasama ka sa nanood nun, di ba? Yung umagaan. At saka ito, ito, opisina ko to eh. Ba, eh, mantakin nyo, naging squatter ako dito dahil na-invade ng mga bata, naging classroom ng mga bata sa kanilang online classes. Alam nyo naman ngayon, kahit sa bahay, pwede nang gawin lahat. All from home. Discover Math. Alam niyo, hindi rin biro yung online classes, ano? Hirap kayang isipin na nandito ka sa bahay tapos nagkaklase ka. Kaya yung mga bata, eh, feel at home. Eh. <laughs> Feel at home talaga, napaka, napakakalat eh. Tingnan mo naman to. Pinagsa... Oh, andyan ka rin pala. <laughs> Grabe. Pero sa totoo lang, hindi naman talaga madali para sa mga bata na mag-adapt sa ganitong klase ng sitwasyon. Kaya siguro yung mga paglilinis-linis na to eh, paminsan-minsan di nila naaasikaso eh. Eh total naman, eh, weekend, di ba? Ano kaya't uh, sorpresahin ni Daddy Tunying yung kanyang mga chikiting? Alam ko na. Halika, samahan niyo ako. Yun, ito na. Ito na ang hinahanap ko. All Home. All Home Builder. Eh, teka, teka, teka. Parang pwede to ah. Pwede to sa mga tanim ko ah.
Wow!
Kaya mas mga... Eh, di pala ito lakad ko. Babalikan kita mamaya ha. Huwag ka aalis ha. Siyempre, safety protocols muna.
Ayun. Mamaya ko na to. Ay, sir. Uy, umiinit na ako. thirty-five. Ayos. Magandang araw po. Ay, kumusta po kayo? Ay, sir. Ay, napakababait naman ng mga tao dito.
Today, we are on a mission. Samahan niyo akong humanap ng mga gamit para maayos at mapaganda ang study room ng mga chikiting.
Ito problema ko sa pagpunta sa ganito kagandang lugar. Ano ba? Meron ba akong dalang pera? Ay, buti may dala akong card. Lisensya. <laughs> Mapapagastos yata ako ng gusto dito. Ay, nako. Eh, kasi kahit anong kailangan ko pala, eh, andito eh. Pero ang problema ko, ba't nga ba ako nandito? Iyon. Kaya nga pala ako nagpunta sa All Home para sa mga bata, hindi para sa akin. Again, para sa mga bata. Tamang-tama ito sa... Pag marami na akong pera, kailangan ko na nito. <laughs> Hindi ba sa bahay kailangan mo ng ganitong safe? Oh, ang gaan lang oh. Kayang-kayang tangin. Ay, hello po. Aba, eh, ito pala yung lugar ng mga mailaw, ano? Maliwanag eh. Oh. Oh, ito, tinan mo naman, oh. Magugustuhan ng misis ko to. Pagka sa susunod na uh, mag-propose ako sa misis ko, laki ng singsing eh. <laughs> Hindi naman talaga ito lakad ko eh. Hoy, Tunying, hindi para sa iyo ang lakad na ito. Para sa mga bata. Ano po? Eh, naghahanap ako ng, uh, kuwan, ng pambatang, yung bookshelves. Saan ba? Dito. Diretso, mga ilang sakay? May tricycle ba dyan? Na isang sakay lang. Oh. So, diretso lang. Mga bookshelves. Madali lang i-assemble. Oh, sige. Okay. Thank you, ma'am.
Sa wakas, we found what we're looking for. Pero alin naman kaya dito?
Hello po.
Hi sir, um, may maitutulong po ba ako sa inyo, sir?
Eh. Ay, opo. Eh, kayo po ba may-ari nito?
Um, <chuckles> sana po.
<laughs> Kayo po yung...
<laughs> No. Ah, ako po ang, ah, interior design.
Ay, kumusta po kayo? Opo.
Kamusta po?
Eh, may hinahanap po ako eh, para sa study room ng mga anak ko. Gusto ko sana ng, uh, ng kamba, ng bookshelf, saka kahit na uh, lamesa lang, study table.
Oh, okey. Yes. Yeah, marami po kaming options, um
Oh. Opo. Teka, okay lang po ba tanggalin ko? Pero huwag, huwag lang kayong lalapit sa akin, ha?
Ah, sige, ah, sige po.
<laughs> Tatanggalin ko na ito na, baka kasi hindi, hindi tayo magkarinigan eh. Lagay ko na. Lalagay ko na lang to dito. Hmm? Nakita mo na yung mukha ko ngayon. Pero ilalagay ko pa ba to? Ah, sige, sige. Tumatango eh. Hmm. Magaling din naman tong camera na to eh. Yun. Papakita ko lang sa inyo yung uh, study area ng mga bata. Ito po eh.
Ah.
Ano po bang pwedeng gawin dyan, Ma'am Doris?
Um, well first, um, kailangan po nating i-organize and declutter.
Mhm. Opo.
Especially if it's for a study area, dapat maaliwalas, maliwanag, um, the clearances, especially ilan po ba ang gagamit?
Mm. Tatlo po yan.
Tatlo.
Yung si Zoey, si Helga, saka si Rocco. Rocco, oo.
Ah, nice, three, sabay-sabay.
Opo. Opo.
Um, yeah, especially sabay-sabay, so dapat well-planned.
Mm.
So, kailangan may sukat tayo ng room para malaman natin kung anong sukat ng furniture ang ilalagay.
Mm.
Um, ang desk naman po natin, we have standard sizes, eh.
Space, oh. Opo.
So, we can choose any design.
Mm.
Kung pambata po siya, I think it's something na medyo light, white, me medyo hindi dark, gano'n.
Mm. Opo. Mm. Eh, buti yung, uh, yung po bang space, ano, ano po bang uh, dapat nating maging consideration doon sa space na binanggit ko sa inyo?
Well, first, ah, we have to maximize it. Siyempre, we have to identify kung ano ang furniture na needed. And of course, we have the desk table, ah, a comfortable desk chair.
Mm. Mhm. Opo.
Um, if malaki yung space, okey lang na may lounge para kung pagod, pwede silang magpahinga.
Mm. Ah, oo.
And of course, um, kailangan natin ng shelves kasi mina-maximize natin yung height.
Mm.
So, we use the height of the room and
Mm. Ang gulo nga ng mga bata eh. Siyempre, pag nag-aral, kung saan-saan lang nakapatong yung libro.
Yes.
Tama. Mm.
So, we need to organize and then si may siguro po pwede rin tayong may mga containers where we can put mga stuff na para hindi kalat-kalat.
Opo. Mm.
So, orga we need to organize everything.
Ayun. Eh, maghahanap na lang ako dito, tapos mamaya tatanong, pwede ba akong, pagka ba bumili ako dito, pwede na akong kumonsulta sa mga pag-style ng lugar?
Yes, yes, yes. Basta ano po, pili po kayo and then, um, we will help you style.
Uy! Mm. Eh, kay, libre, libre.
Kasi from furniture to decor, yes.
Tignan mo nga naman, oh.
We can we can do the styling.
Oo.
Dito pa lang sa style and then you can kayo na po ang gagawa sa bahay, gano'n.
Oo. Kaso hindi naman, hindi niyo na ako, hindi ko kayo pwede iuwi, gano'n.
<laughs> Um,
Malayo ho yun sa amin. <laughs> Kasi di, ang ganda-ganda kasi dito sa Evia. Opo. Ma'am Dory, salamat po sa inyo, ha.
yeah. Thank you rin po.
So doon sa mga uh, gustong magpatulong sa pag-style ng, hindi lang naman sa study room at iba pang parte ng bahay, pwede po dito.
Thank you rin po. Yes. Yes. Yes po.
Opo.
Pwedeng pwede po.
Marami tayong natutunan tips mula kay Ma'am Doris. Ngayon, balik na tayo sa ating misyon.
Ah, ito. Mukhang bagay na to sa dalawang, ito, pwede kay Helga to. O, eh, total, pareho sila ng grade, grade six. O, kasing height. Ito, pwede na sa akin to. Kay Helga, sa kay uh, Rocco. O, bookshelves na lang. Ay, dito. Hmm, ito. Sa bagay, magkatabi sila eh. Zoey, Helga, approve.
Paano ko naman i-assemble eh wala akong tools?
Bossing.
Hmm.
Hardware, tools. This way.
Hmm. Hindi nito, Jojo, bigla na sumusulpot. At nababasa ni Bailon ngayon ang iniisip ko. Ibang klase talaga to. At nakalapel pa. <laughs> Talaga. <laughs> Nakipagsabuatan talaga to kay Mami Sel. Pero alam niyo na ha, mission accomplished na ako. Para sa aking uh, surprise sa aking mga chikiting study room project. Approve.
Tools pang-assemble, check! Kumpleto na tayo sa mga kailangan natin para sa ating project. Kaya lang, ang dami talagang magagandang gamit dito na para sa bahay. Kumpleto pa. Parang nabubudol akong bumili eh.
Meron lang akong isi-share sa inyo ha. Napakadali kong maakit pag nakakita ko ng isang upuan na may nakaupong magandang dilag. Iyon, ganun sana. Pero, mas madali akong maakit pag nakakita ko ng mga karatulang gaya nito. Hmm. fifty percent off. Buy one, take one. <laughs> Alam nyo, maraming mga sulit promo dito sa All Home. Halika, samahan nyo ako. Tingnan natin.
Hanep din pala sa iba't ibang good deals ang makikita rito.
Yun! SusMariano Ka Indo. Masayang masaya ako ngayong araw na to dahil ngayon lang ako nakapunta sa isang one-stop shop ng lahat ng kailangan mo sa bahay. All your home needs, andito. Kaya uli-uli, pagka nagsusuntukan uli yung pera ko sa bulsa, <laughs> babalik ako dito sa All Home. Approved! And we're back! Nag-bihis break lang ako. Alam mo naman, galing ako sa labas. Iwas COVID. Palit muna tayo ng uh, damit. O, simulan na natin ang ating project Study Room Makeover. Tara! O, di, dito na tayo. Ito na yung ating i-makeover. Pero siyempre, alam niyo naman ako, <laughs> YouTuber. Kailangan makigaya-gaya tayo sa uso yung unboxing. Ay, hindi pala yan. Ito, unboxing pala. Ito, ka-unbox tayo. Ito yung uh, uh, nakuha natin, nabili natin dyan sa All Home, di ba? Yung uh, shelves. Ito na. Oh, kita nyo naman, no? Ang maganda rito, may mga may mga instruction naman. Ito na. Hmm. Ayan. Kailangan ko yata na saklolo dito, ah. Tatawagin ko lang yung boss ko. Boss John John! Boss John John Bailon! Pakigupitan mo nga muna ako habang uh, nag-unbox ako. Halika. At uh, medyo mahaba. Eh, hindi, hindi. Gupitan mo itong itong karton.
Ito, ito, dito.
No? Mm. Yan naman ang gusto ko sa'yo. Laging handa ka. Boy Scout ka ba? So, ito yung bubuhay nating uh, uh, bookshelves, ano? At least magkakatotoo na. Ito kasi, <laughs> ito kasi yung bookshelf natin dito. Maganda rin ang pagkakakamada, pero hindi naman totoo yan. Actually, meron din sa All Home nito. Hanapin nyo lang. Mm. Oh, tapos, ito, totohanan na. Ang tanong, kaya ba natin itong i-assemble ayon sa instruction? Oh, ito mo. Napipe. Oh. Ah, kaya natin.
Simulan na natin ang pag-assemble.
Kaya yung dalawa to yun dun eh.
Hindi po. Hmm.
Pwede bang maghanap pa tayo ng iba pang mga kasama?
Pwede po.
Magtawag, magtawag ka na ng mga lasenggo doon sa labas.
Yung mga kasinlaki ko.
Maghanap ka.
Eto. <laughs> Mukha ito, mukha ito na yung pinakasiga niya sa kanto.
Opo.
Tama yung pinunta natin.
Eto, eto po yung pumalag eh. Sino yung pinakamatapang? <laughs> Eto po yung...
Ayos. O sige, umpisahan na natin. At nang mapasaya naman natin itong tatlong bata dito. Okay, step one. Uh-huh. Step one. <laughs> Ano topic ko?
Ay, tama na nga biruan. O heto na talaga. Let's go!
Parang madali lang ah. Kayang-kaya ng mga ng mga airpods dyan. Oh, meron pa ba? May nakalimutan pa ba tayo dyan?
Mm. Ah.
Sa baba, sa baba.
Sana magustuhan ng mga bata ang sorpresa natin.
Ito, hindi, pang libro, pang libro. Kailangan saktong-sakto sa libro. Ay, sa bagay, yung tuloy yung libro yun, no? O paano? Tapos na yung bookshelf. Tapos na rin ang ating Project Study Room Makeover.
Heto na ang moment of truth.
Yung pinangako ko sa inyo. Halika, halika. May surprise ako sa inyo. Halika, halika. Diyan!
Linis.
<laughs> Ano? Zoey, dito ka. Ayan. Sa iyong pwesto. Helga, diyan ka. So, harapan kayo ngayon ni Rocco.
O balikan lang natin. Ito yung study room noon. At heto na siya ngayon.
O, ano, Zoey, anong tingin mo dito sa bago mong pwesto?
Maganda naman po. It looks like I have a lot more space po. Di po katulad nung dati pong siksik po ako. Tapos ang dami ko pa pong gamit.
<laughs> Ay, gusto.
So ngayon po mas ma-organize ko po siya ng maayos.
Ayan, tama. Eh, meron ka mga B T S. Saan mo ilalagay dyan?
Um, meron, pwede po ako maglagay po ng mga picture po sa harapan ko po para may <laughs> inspiration po ako sa klase.
<laughs> Approve!
Ito naman, si Helga. Ano? Ano masasabi mo?
Cool, um, but I don't think you made this.
Bakit naman? Eh, ako nga, nahirapan nga ako dyan eh.
You alone?
Ah, hindi, hindi. Nagsama ako ng mga lasenggo dyan sa kapitbahay. <laughs> Hindi. Si uh, Tito Mervin sa si Tito Jojo.
Cool.
O, ano masasabi mo sa sa pwesto nyo?
It's really,
Yung tapatan kayo ni Rocco.
um, para pong naka face-to-face class po kami na magkaklase po talaga kami.
Ah, sa bagay, magkaklase naman talaga kayo. <laughs> O, sige, upo ka na sa pwesto mo. Ay, ikaw naman, uh, Kuya Rocco.
Maganda po. Pwede po kami magkopyahan ni Shobe.
Ano? <laughs> Ako. <laughs> Kopya. Pero, anong tingin mo dito sa shelves na to?
Maganda po. Ano po, mas marami na pong storage.
Mm. Gusto mo ba yung kulay niyan?
Opo.
Ay, mas mainam dahil uh, malalaman natin kung magiging madumi kayo sa sa uh, sa paligid. No? Okay, Rocco, approve. Ayos. Ah, sige.
Thank you, Thank you, Daddy.
Oo naman.
Alam nyo naman, lahat ng ginagawa ni Daddy Tunying eh para sa inyo mga anak. Love you!
Your classes lang. Saka pag Sabado lang.
Uh-huh.
And Sunday.
Thank you, Daddy.
Eh, ama, ang bait lang. <laughs> Pagbago, pag pumayag. Ay, nako. Asa, ito nga, asa nga pala si Rocco? Ah, andiyan ba? Present ka pala. <laughs> Ayos. O, ingatan nyo to. Dapat malinis kayo lagi dito sa sa study room nyo. Kaya tinawag na study room, mag-aaral kayo dito, ha?
Okay.
O, ayan ha. Ginawa ko na yung uh, part ko bilang daddy. O, ano naman yung uh, role ninyo?
Ano po, yung goal po namin is above ninety po yung average po namin na score po. And lagi po meron po.
Ayan ba? Ganun.
Uh, and then we always um do snow below ninety.
<laughs> Para inulit mo lang ha. And uh, keep this place clean.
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 O, ikaw, pagka below ninety ba, ano bang, uh, ano bang mangyayari?
Wala pong gadget.
Walang gadgets. <laughs> O yan, on cam to ha. <laughs> Walang gadget pagka below ninety. Yay! Kahit po sa simple o maliit man na paraan, aba, napaka-importante na sa tulad kong ama ng tahanan, eh maipakita ko sa aking uh, mga anak yung suporta sa kanila. Aba, eh, higit sa napaganda yung kanilang silid-aralan, aba, sigurado ako, napasaya ko itong mga batang to at yung iba pang mga kasama ko dito sa tahanan. Mag-iisang taon na, ano? Marami tayo mga kabiguan, mga kasawian, pero kalimutan natin yon. Ang importante, ika nga ay maging mapagpasalamat pa rin tayo sa mga biyaya na tinatamasa natin mula sa Panginoon.
Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching!
O paano?
Happy weekend!
Happy weekend! Woo!